So what's up mga amigo? Pasikat na yung araw. Andito tayo ngayon sa Santa Fe Port. So dito kami ngayon sasakay ng papuntang Boracay. At napakaganda ng panahon ngayon. Clear ang dagat. So ito yung aming sasakyan, ang Mika. Ayan. Yan yung aming sasakyan. So dito na kami ngayon sa port. Naantay na lang namin yung boarding. Ayan yung aming pupuntahan, Carabao Island. Napakaganda ng Santa Fe Port, napakaluwag. Ayan, aming mga
Napakatigas na. Kapag kinagat mo.
Mika, ito yung aming kapitan. Papuntang Boracay. Kaway, kaway. Kaya pupunta mga Bora, mga bis na bis, oh.
Dito na po kami mga amigo sa Bora. Ito na, yan ang aking mga kasama. Ayan, okay. So what's up mga amigo? Dito na tayo ngayon sa Boracay. So, tama picture lang, pagkatapos mamaya punta na sa ano. Ayan oh. Boracay. So, amigo, ito naman yung aming room ngayon. 2.5 lang ito. Good for 6 person. So, ito yung CR. Malaki yung CR nila. Ayan, ito yung CR nila. Ayan. So, malaki din. So, dito to sa Noe's Cottage. Ito yung kanilang pangalan. Ayan, Noe's Beach Resort. Ayan yung palibre nila mga sabon. Kaya yung Boracay. Lalakad lang kami. Tapos na kasi kumain. Ayan ang panahon dito sa Boracay. Yun, malakas sa so, mga amigo, napakaganda talaga dito sa Boracay. Kahit na malakas ang alon, malinaw pa rin ang tubig. Napakalinis.
All stop.
So what's up, what's up mga amigo? Nandito tayo ngayon sa Boracay, sa Balabag. Nandito yung mga kaibigan natin pag kailangan nyo ng kayak.
Hi guys, welcome to my vlog.
Oh. Picture. Ayan yung mga kaibigan natin dito. Sila lang. Pag nakita nyo, sila rito. Kayak, picture. Yan. May shoutout kayo?
Shout out sa Boracay.
Ayun.
Shout out sa Priscilla Vilibas.
Yun o. Sige. Maraming salamat mga kaibigan. So guys, andito tayo ngayon sa Balabag. Ayan, ang aming kasama ay magkakayak. So, napapicture sila. Ayan o. So, kung doon sa kabila ay maalon dahil habagat na, kabaliktaran yan dito sa kabila. Dito naman ang kalmado. Ito, dito sa Boracay, ito ang mga galang aso. Ayan. Ay, tama, oy. Nakiinaagawan mo.
Guys,
Yan.
Roy, picturean mo kami na ano.
Layo na. Nagpunta kayo rito at naglatag kayo. Ayan ang gagawin ng aso dito. Ayan, ah. Dito kami ngayon, mga amigos, sa Boracay West Coast. Ayun yung keyhole. Pakahaba lang ng pila. Ayan, oh.
Ayan, tanawin na lang natin.
Kaya tatanawin na lang namin yung keyhole. Nandito kami na ngayon, mga amigos, sa Puka Beach. Ayan, lalakad tayo hanggang doon sa pinaka sentro ng Puka Beach. Ha?
So kailangan namin umalis ngayon ng Boracay dahil papasok na yung bagyo. Kaya andito kami ngayon sa kabila ng Boracay Port. So what's up mga amigo? Nandito tayo ngayon sa terminal ng Caticlan, Caticlan Port. Ito yung mga mababait na SG natin dito. Meron kayong shoutout?
Shoutout po!
Ayun.
Jolan Javier po!
Ayan.
Paki-follow po. Jolan Javier po yung Facebook page.
Okay, ito si ate. Hello ate, anong name nila?
Sir, sir. Kanha, Sir Vivian.
May shoutout kayo? Ay, yung si ate, baka ma-discover.
Hello po, good evening. Lady Guard po Flores.
Okay, mga isa na. Ito yung mga mababait nating SG dito sa Caticlan Port, sa Roro. So, si Sir, meron siyang page, follow natin. Okay. Salamat muli sa inyo. May mga stranded dito sa pier. Ayan, stranded. Pagka stranded, ito na nagiging itsura. Wala na.
Dala ko yung porter natin.
Yung porter. <laughs>
Saan yung bangka niyo, boss?
So, buti na lang mga amigo, nakaalis kami ng Boracay. Kung hindi, baka na-stranded kami doon. Baka hindi na kami nakatawid kasi lumalakas yung alon. So, nandito ngayon kami sa Caticlan Port. Inaantay namin yung barko sasakyan. Medyo na-delay. So, good morning mga amigo. Hindi ko na na-videohan kagabi yung pagsakay namin. So, almost 3 a.m. in the morning na kami nakasakay. So, andito na. Yan yung barkong unang umalis doon sa Caticlan Port. At ito, nakasabay na namin siguro. Nagtago rin ito doon sa Tablas. Sa sobrang lakas ng alon o hangin din. So, nandito na kami ngayon sa Port of Batangas. Padaong na kami. Medyo inaantay lang yung isang barkong naka-atraka. Oh, dito na kami sa Algoto. Yan. Kain muna kami bago umuwi kasi ginabi kami sa aming barko. Ang Padua ng Tubo. Ako po, Padua.
Napipili lang kami ng aming kakainin. Napakaraming ulam dito at masasarap ang luto nila. Then after namin kumain, tuloy na yung aming biyahe pauwi ng Bulacan. Hello.